Na paano ka, sir?
Sakit na parang umurong ugat.
Hmm, puwitan mo masakit. Yung balakang. Tayo ka nga. Sige. Talikod ka. Tagilid ka, tagilid, sir. Masakit? Yan, ganyan, masakit yan.
Masakit na.
Hindi ka makagalaw.
Para hirap.
Hirap kang gumalaw. Ilan taon ka na, sir?
Sixty-one.
sixty-one. Bulacan kayo galing, Baliwag ba? Pagkaiba ng Ariel tsaka Tide. Gumaan?
Gumaan pa.
One.
Hindi na masakit?
Lakad. Ha?
Ba, bumilis na.
Matulin na lakad.
Oh, nakaka three sixty na, pumipihit ah. Ah, sige, oo.
Oh, dati yan eh.
Kaya gusto ko gumaling talaga.
Gagaling ka talaga, sir.
Dati hindi gumaganyan yan.
Oo. Upo ka, upo. Upo ka, sir. Hinaan mo nga yung ano doon. Para rinig sa video. Patay mo yun. Okay. Saan po kayo galing, sir?
Baliwag, Boundary ka San Luis.
Ha?
Boundary ka San Luis, Baliwag.
Upo ka muna, sir. Upo ka lang. Na paano ka, sir?
Sakit na parang umurong ugat.
Hmm, puwitan mo, masakit. Yung balakang. Tayo ka nga. Sige. Talikod ka. Tagilid ka, tagilid, sir. Masakit? Yan, ganyan, masakit yan.
Masakit na.
Hindi ka makagalaw.
Para hirap.
Hirap kang gumalaw. Ilan taon ka na, sir?
Sixty-one.
sixty-one. Bulacan kayo galing, Baliwag ba? Ba, paano nangyari yan? Ano pa, paano nangyari? Napano ka?
Yung una kasi pagka may ginagawa ako, yung yuko ako, parang, parang may ikas yung buto rito.
Hindi. May history, yung nadapa ka ba, nadulas, or wala?
Eh hindi, yung dati nagmamakina ako.
Makina.
Sa bukid.
Opo.
Yung nakaupo.
Mm.
Hindi sa kayeka. Eh pag kasi bumubol yun, lumulutag ako.
Mm. Ay, gano'n. Yung, ano ba yung traktora?
Tatlong beses nangyari. Oo.
Oo.
Tatlong beses nangyari sa akin yun.
Nabubuwal ka pag tatalon ka.
Oo.
Yun ang pinagmulan.
Eh, palagay ko.
Ilan taon ka na, sir?
Sixty-one.
sixty-one. Pangalan mo?
Pedro Garcia.
Pedro Garcia. Okay, sir.
Hindi na muna ni Kwan.
Ano tatanggalin natin? Yung masakit o yung hindi masakit?
Yan na lang.
<laughs> <laughs> Binibiro na kita.
Alin daw ang tatanggalin, yung masakit o hindi masakit?
Ah.
Yung labi mo.
Nangangatal yung labi mo. Tapos nanginginig yung mga ano,
<laughs>
Kamay.
laman-laman, kamay. Pasma to.
Hmm. Sabi na sa'yo eh.
Pasma.
Ayaw.
Naliligo ka ng pagkatapos mo sa bukid, maliligo ka kagad.
Tuwing hapon pa lang paligo ko.
Oo, mainit tapos pasma to.
Ayaw maniwala.
Hindi kagad siya makukuha ha? Ng isang beses lang. Pero giginhawa ngayon to.
Napakalayo pa.
Relax ka lang, sir. Umurong oh, pati yung cervical mo. Oh, yan, nanginginig.
Ah.
Pasma to. Relax lang, sir.
Wag na.
sixty-one ka na. Maluwang ba yung lupa na sinasaka mo, sir?
Dati sa kapatid ko kasi namumporsyento ako.
Ah, namumursentuhan ka. Ngayon, sa'yo na yung lupa.
Ay, hindi.
Ano?
sixty-one ho siya nung isang araw.
Hmm.
Kamakalawa na.
Sige.
twenty-seven.
June twenty-nine.
Higa ka, sir, higa.
Belated happy birthday po.
Kaya masakit yan pag humihiga ka. Huwag kang higa, tayo ka na lang. <laughs> Yan.
<laughs>
Ibaba mo yung ulo mo. Yan. Tuwid mo, ituwid mo.
Papatayin ka na.
Tuwid mo. Kulot.
Oh.
Baba mo yung kamay mo, sir. Taas mo yung kanang paa mo. Ganyan lang. Okay, baba mo. Yung kabila. Ganyan lang din. Sige. Nagkapilay-pilay ito. Ang daming pilay nito, grabe.
Makulit daw yan eh.
Ha?
Makulit, makulit daw.
Makulit. Gaano ka kakulit ay? <laughs>
Pag binabawal mo, ayaw makinig.
Ah. Inom, nagiinom si sir. Ay, hindi naman.
Madalang, matagal na ho, meron ng,
Dati oh, nung hindi malala.
meron ng sampung taong hindi umiinom yan.
Umiinom. Sige, relax ka lang. Semi ano to? Semi-stroke na pasma to. Relax ka lang, sir, ha? Oh. Ano yung nasa labi mo?
Toothpaste ata eh.
Baka, baka ano, alisin mo.
Toothpaste.
Mm-mm. Hindi kini...
Toothpaste.
Huwag ka nagkikindi ng toothpaste.
Eh, <laughs> asan ba yung benta niya?
<laughs> Okay. Ah, relax ka lang.
Okay lang po.
Relax.
Oh.
Para babasag ng ba- baso ah.
Parang nababasag na baso. Ayaw mo ba? O, tama na.
Hahanga po ako sa inyo.
Marami kang pilay. Baba mo ng konti. Okay. Nanonood ka lagi sa akin, sir?
Ay, oo.
Mm.
Ya, araw-araw yan. Pag una sa kwarto yan.
Mm. Huh?
Ah, kaya nga ako kahit malayo, punta ako dito.
Mm. Araw-araw nasa kwarto ka, ikaw mag-isa, pinapanood mo ako.
<laughs>
Baka crush mo ako, ah.
Ay.
<laughs> Ah, relax. Hinga kang malalim. Exhale.
Ah! Ah!
Ganyan ka lang. Magchuchok ka dyan eh. Ang lakas, ano? Yan, ganyan ka lang. Stay ka lang ganyan. Relax mo muna. Hindi yung lakad niya, dahan-dahan lang.
Oo.
Mm.
Oh, ay, tayo niya eh. Sabi niya tumayo, dahan-dahan lang yun.
Pati yung pagbangon niya.
Dahan-dahan din. Gagaling to, mga tatlo, apat na session lang. Gumagaling na to. Gusto mo ba, sir?
Opo, kahit, kahit po malayo, basta gagaling po siya.
Ha? Atake mo ba?
Andiyan na may anak kong magdadrive.
Hmm.
Anak ko po ito.
Ah, anak niyo po.
Oh, pangalawa.
Pangilan po si sir?
<laughs> Siya po sa kanila.
Oo.
Pang walo, ah, siyam.
<laughs> Ah, tagilid ka, sir. Joke lang, sir, ha. Gusto ko gumaling ka kagad. Yan. Para hindi ka ma-stress. Ganito dito, lagi ko pinapatawa yung mga kuwan para hindi ka ma-stress.
Ako po, lagi pong stress yan.
Oh, na-stress ka? Baba mo lang yung ulo mo. Baba mo lang, huwag ka mag-concentrate. I-relax mo lang yung katawan mo. Kung saan ko ilagay yung katawan mo, isunod mo lang, ha? Huwag ka kasi tumatalong ka sa traktora. O, relax ka lang. O, ilalagay ko dito, huwag mong pigilin. Yan. Ang tigas, kabila. O, relax ka lang, try. Huwag mong pigilin kung saan ko dalhin yung katawan mo. Yan. Ang tigas talaga. Pag naglalakad ka, parang may lumalagotok sa likod mo o sa balakang mo.
Wala naman.
Ha?
Wala naman.
Ala naman. Upo po, upo po.
Kamay. Straight lang po yung torso.
Buti nakaakyat ka kanina doon sa building. Nakita kita kanina doon, sir eh.
Kaya ko pa naman, no?
Namula ko nang nakita kita kanina eh. <laughs> Oh, relax. Higa ka, higa.
Baba ulo, sir.
Higa mo yung ulo. Yan. Baba lang. Narinig mo? Dami nun, no? Ayun yung pilay mo. Yun yung, inano mo, yung ginawa mo, Lito Lapid, tumalon kang gano'n.
Puno na pare.
Doon.
Nagkapilay-pilay ka. Sakit, sir? Hindi naman. Mm. Sige, isa pa. Last.
Kamay po, kamay.
Balik mo yung kamay mo. Yan. Higa ka, sir. Sige, higa ka.
Baba ulo, sir.
Dito.
Upo na.
Alalayan mo siya, ibangon mo. Baba mo yung kamay, tsaka yung bago. Yan, baba mo yung paa.
Upo na po tayo.
Aba, nakakapihit ka na ng maganda yata. Ha? Ah, ginawa ka ngayon ah. Ginawa ka ba ngayon, sir?
Huwag ginawa.
Guminawa. Happy ka?
Yes, sir. Yes, sir.
Sige. Huwag mag-alala. Gagaling ka. Nagkapilay-pilay ka lang, sir. Dumami lang yung pilay mo. Tapos naipit lahat ng mga ugat mo. Kaya naging mabagal yung galaw mo. Hindi maging, hindi naging maganda yung daloy ng dugo sa katawan mo, sa mga organ mo. Kaya nag-stack up. Anong gamot ang iniinom mo? Marami kang iniinom na gamot? Wala, sir.
Sa presyon lang ho.
Sa presyo lang, oo. Sige, sir.
Maintenance na yun.
Daming pilay niya eh. Narinig mo? Tumunog? Ang dami sa likod. Parang chicharon ano, sir?
Hmm. Chicharong bulaklak ka pa ngayon.
Oh, tas tayo ka. Tingnan natin kung ano pinagkaiba ng Ariel tsaka Tide. Gumaan?
Gumaan pa.
Yung ano.
Hindi na masakit?
Lakad. Ha?
Ba, bumilis na.
Matuloy na lakad.
Oh, nakaka three sixty na, pumipihit ah. Ah, sige, oo.
Oh, dati yan eh.
Kaya gusto ko gumaling talaga.
Gagaling ka talaga, sir.
Dati hindi gumaganyan yan.
Oo. Upo ka, upo. Upo ka, sir. Meron pa akong gagawin. Kunin mo yung ano doon, itak.
Ay! <laughs>
<laughs> Higa. Higa ka dito, higa. Higa lang mo, chachap-chap, higa. Higa ka dito, sir. Ano, masakit pang ihiga? Hindi na.
Magaya lang.
Bagya na lang, sige. Dumiretso ka, idiretso mo yung katawan mo. Yan. Diretso ka lang. Yan naman.
Magsuot ka mo ng salawal ng shirt yan, hirap na hirap.
No? Kasi pati yung hips niya napilay, sigurado ako. Kalilipad niya, na kahit wala siyang pakpak, lumilipad siya. Baba mo to, sir. Baba mo lang.
Bumuka ka ka, para ka nanganganak.
Mm. Yan.
Yan.
Sige, baba mo. Relax ka lang. Huwag mo itigas yung mga ano. Sakit ba to? Ito. Pinipindatan mo ata. <laughs> Joke lang, sir, ha. Upo ka. Upo. Baba mo yung paa mo.
Yan nga ang gusto niya magsayaw.
Labas ba to? Pero may papagawa ko sa kanya. Gawin niyo po yun. Kada umaga. Tayo ka, sir. Tayo ka ulit.
Lakad.
Sige. Lakad ka. Ikot ka.
Lakad ka nga ng magandang lakad.
Ano masasabi mo sa Memo Plus Gold?
<laughs>
Ano, sir? Gumaan? Sige. Gagaling ka. Mga apat na session lang to. Kailangan kasi yung balakang mo, mag-cracking siya ng left and right para matanggal yung pagkakaipit ng sciatica mo. Umipit lang yung sciatica mo dyan.
Hmm, naipit. Oh.
Yung sa balakang mo, nakaipit lang yon. Kailangan mag-cracking siya ng left and right para itulak niya yung sciatica nakaipit doon sa lumbar.
Mama, bukas umaga papatugtugin ko yung radyo tsaka ako magsayaw ng magsayaw.
Hmm.
<laughs> Mag-exercise ka.
Okay, sir? Gumaan pakiramdam mo? Nawala yung parang malaking problema mo sa buhay, no?
Oo. Dati hindi mo nakagano'n, no?
Ano, sir?
Sabi nga, manalig ka kay Lord.
Hindi ka makapaniwala?
Kaya ako sinadya ko rito para ma...
Oh, hindi ka makapaniwala na umayos yung pakiramdam mo? Naniniwala ka?
Kaya pala yung kamay mo,
Oo.
Hmm.
hilot na.
Ano, gumaan ang pakiramdam mo?
Mm, kumain. Hindi tulad dati.
Hindi ka tulad dati. Sige, sir, maraming salamat sa'yo. Okay. Ito.